Kasi alam niyo naman ah, ay talagang ano, no, ah, nakalimit yung mga gusto sumali, kaya sinama na natin. Ano, so, lang, maraming salamat. Enjoy, enjoy.
<laughs>
Pakain naman, tapos na yung kanin ko.
Pista?
Ay, sir, dati ikaw.
Ah, magkano yan?
Ay, two hundred lamang po.
Oo, pinatinda si
two hundred lang po rin.
Anong...
Pero mabigyan po ng discount. Dahil po ito maganda, ay one fifty na lang po sa iyo. Pwede ko mamili dyan.
Mabigat ito, mabigat. Magkano na lang? two hundred.
two hundred, one fifty na lang po sa iyo. Dahil ikaw ay maganda.
Ay, magkano ang kilo? Magkano ang kilo muna?
Ah, ay magkano ang kilo nito? Ba't anong bigat? Ay, one fifty lang talaga!
one fifty oh. Oo. <laughs>
Magkano raw ang puso ng mais?
Mag magkano daw po ang puso ng mais?
Puso ng tao, ayaw nyo?
Puso ng tao. Kay Tia. Oh, isang kagada. Oh, ba't may plastic ang dala-dala?
Take out.
Kaya take out ka. <laughs> Oh, una mo pa si Ma'am Daloy. Ah.
Sa'yo muna.
Ah, pakyaw yata niya sa kawali ay.
Opo.
Tapos na natin.
Ubos ang paninda ni Lloyd, ni Kuya Kuys.
Hindi, ang nahiya kumuha yun, ano, sinamanang. Nahiya pa, inabigay ko na.
<laughs>
Ay, baka ayaw ko hindi ko.
Oh, ay, nakalapad ano?
Oo, oh, oo, oo. Naikot.
Naikot.
Yung pinto.
<laughs> Bukas yung pinto. Ingat kayo, ingat.